Hi guys! Welcome to my channel, tataVlog. We are here sa beach. Maliligo tayo guys. Ayan. Ito ang aking... Marami kami guys. Pangalawang araw na namin dito ngayon. So, kailangan sulitin natin ang panahon. Ayan sila guys. Iharap ko. Yan, ayun sila. So, may dala kaming konting pagkain. Para pag nagutom kami, kakain kami, dito kami maliligo. Ayan, di ba ang ganda? Wow. Yan yung pagkain namin, nandoon nila nilagay. Kita mo? Yan, doon nila nilagay. Ayan. So, ang daming bangka dito. Ngayon, nakatambay. Ayun. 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 So, pataob na ngayon guys. Mm, sa, sana makakita tayo dito ng ng mga uh, crab. <laughs> Crab na maliliit. Mayroon ditong, tingin tayo guys ng tagitis. Alam mo yung tagitis na shell na ginaganyan lang. Jeep, wala may tagitis lagi. Hain! Ay nga doon? Si, punta tayo doon. Mayroon doon. Daming aso.
Sando lang? Saka short lang?
Doon, swimming doon, no? Sama doon. Do, mayroon kasi tao doon, kaya umalis tayo. Mag, mag, mag-swimming. Ma, doon sana tayo sa may cottage, kaya lang may, naka, may tumira. May naka... Ayan. Ito na guys.